Guys, good morning. Uh, nandito ako ngayon sa ano, sa Corner Apayao. Yan, pupunta ako ng ano kasi sa Pinukpok. Kaya yan ang mga view. Yan ang view dito. Guys, magandang umaga sa inyo. Sa aking mga viewers, mga subscriber. Ayan o. <clears throat> Ano yung mga bundok dito. Yan. Yan ang ano rito guys. Magandang araw sa inyo. Yan o. Nandito ako ngayon sa ano, malayo ako. Nasa kabundukan. Oh, baba oh. May mga taniman dyan na kay ano, palay. Sa bundok na palay. Ayan guys. Biyaya ako ng Pinukpok guys. Yan ang ano ko ngayon, ruta ko ngayon. Pupunta ako ng Pinukpok. Yan ang daanan dito. Grabeng liko-liko. Yan guys. Grabe. Alright. <clears throat> Sa nga pala guys, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, eh, subscribe niyo naman ang aking channel. <clears throat> YouTube channel. Bagal lang ako dahil no, talagang grabe ang daan dito. Maliko-liko. Nasa bundok eh. Galing ako ng ano, ng Matagisi, Pudtol, Apayao. Ngayon papunta ako ng Pinukpok. Doon ako ngayon na ano, uh, nagtatrabaho. Kasi ayun ang destino ng trabaho ngayon. Pinukpok. Kaya bibiyahe ako ngayon papunta doon. Hmm, tama yung mga daan, no? Grabe. Talagang ikot-ikot yung kalsada. Hmm.
Yan guys, ang ano ko ngayon dito, mga gawain ko, nagbibiyahe, kasi nga may sarili ako sasakyan, kaya bumibiyahe ako papunta doon sa trabaho ko. Ngayon lang ako mag-uumpisa, pero dati doon kami sa ano, sa bayan namin, doon sa Pudtol, Matagisi. Doon ang trabaho namin dati, yung project. Kaso natapos na yung project doon, kaya nilipat kami ngayon sa ano, sa Pinukpok. Hindi ko pa ano yan, pero po, ngayon pa lang ako pupunta, kaya hindi ko pa alam kung anong sitwasyon doon. Ngayon pa lang ako makikita, makikita doon sa destino namin na yon. <clears throat> Hmm, grabe, liko-liko ng kalsada, oh. <clears throat> Papunta ng Pinukpok yan. Daanan eh. Papunta Pinukpok eh. Lampas ng corner pa yun. Hmm. Yan guys. Ganun ang ano rito guys. Daan guys. Hmm. Paliko-liko, paliko-liko. Hirap. Hirap naman magpaspas dito. Kaya na eh. Hmm. Delikado. Delikado ang kalsada rito. Ayan guys, ang kalsada. Ayan, papunta.
Okay guys, hanggang dito na lang ang video at medyo mahaba na. At maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusubaybay sa aking mga video. Sana hindi kayo magsawa para manood sa aking mga video. <clears throat> Ingat kayo guys. See you next video.